Oy, mga pare koy. Actually, kakalabas yung MV teaser ng SB19, yung Damn! <laughs> Yung Damn, pare. And pare, eto yung masasabi ko. Kinakabahan ako. Kinakabahan ako sa MV na ito ng SB19. Bakit kanyo, pare? Kinakabahan ako para sa mga susunod na gagawa ng music video. Kasi gumawa na naman, or for sure gagawa na naman ng very super duper high standards ang SB19 pagdating sa music video. Bro, they never fail us pagdating sa mga ganitong klaseng music video, pare. Seriously. Teaser pa lang yun. It's like what? 1 minute? 1 minute na teaser? No, no, hindi ata. Pare, wala mang 1 minute, pare. Pero, damn! Talagang damn! Kinakabahan ako para sa mga susunod na gagawa ng music video, either solo artists, mga band, basta kahit sinong gagawa na susunod, ang hirap sundan nito for sure. For sure, mahirap sundan to, pare. So, again, ngayon pa lang kinukongratulate ko na ang SB19. So, bro, speechless. Speechless, ang dami ko nang sinabi. Pero, seriously, pare. Seriously, kinakabahan ako para sa ibang gagawa ng music video. <laughs> Oy, mga pare, wait lang ha. May napanood kasi ako ha. Ito, sasabihin ko lang sa inyo, kukwento ko lang sa inyo. Mabilis lang to, pare. <laughs> Wait lang ha. Pa-upload na ako eh. Okay. Oy, mga pare, lumabas ako ulit. I was about to upload this reaction video. No, hindi naman siya actually totally reaction kasi hindi ko naman ginamit yung video. I was actually about to use the clip. Pero napanood ko yung video ni Bro Chuck. So, parang napaisip ako, ano, i-upload ko ba to kagad or, well, ayoko na mag-comment pero may point naman lahat ng sinabi ni Chuck and syempre may point din naman kayo. Eh, lahat naman tayo may point. So, eto pa lang, ngayon ko pa lang i-upload. Ano bang date ko ginawa? Kahapon yung music video, so bukas ko na i-upload to. Kasi alam niyo na, ayoko naman na, ano, baka. <laughs> Pero ayun na nga, ulitin ko lang, pare. Ngayon pa lang, congratulations SB19. Bro, gaya nga ng lagi ko ginagamit na salita, tatatak ito. Tatatak na naman itong music video na to. Pare, saan ka ba nakakita ng music video na movie ang atake? Grabe. Basta, ano, speechless ako kanina pero ngayon bumalik ako, may sinabi ako. Anyway, basta congratulations sa atin lahat, pati tayong mga 18. Talagang big deal to, pare, big deal to. Let's go.